Magandang araw mga idol. So bibisitahin naman natin yung ang upo natin kasi mayroon na po ang mga bunga na nagsisimula na nagsilakihan. So siguro by the next week ay talagang makapag-start na tayo sa ating upo sa pag-harvest. Pero pa kunti pa lang kasi bago pa lang. Pero nakuha na to ng ilang piraso lang sa nakaraang araw. Ito mga idol, yung mga sanga niya, oh, nakikita natin. Yan oh, napakalago ang mga sanga ng ating upo. At mayroon na siyang mga putot. Tulad niyan, mga medyo malaki na ang iba. Ay talagang umaapaw siya sa bilis ng tubo dahil po sa panahon at saka yung dilig natin. Ganyan po nangyari sa ating upo. So mag-ano po tayo dito sa ano para makita natin. Mapapakita ko sa inyo ang mga upo natin na nagsimula na po nagbunga. Yun po. Yan. So maliit pa lang pero next week siguro mga Friday, sigurado na pwede na tong mapitas. So napakalago talaga ang upo natin mga idol. Yan oh. May mga bunga. Yan. Simula lang mga bunga mga idol. Yan oh. Yan. So yan, napaka ano na, medyo malilim na dito sa baba. Dulot sa ating ano, napakabilis na pagtubo ng talbos ng ating upo mga idol. So makikita nyo talaga na napakataba talaga ang dahon ng ating upo. Kasi sa bawat dilig mga idol ay ito po ay lagi naming dinidiligan. So napakabilis lang, no? Parang kailan lang ito na itanim at ngayon ay sa susunod na linggo magsimula na tayo sa pagpipitas sa ating upo, munting upo. So ito yung bunga niya idol, oh. Oh, sobrang isang ano pa lang, dangaw. Yun oh, mga bunga. So kung dadami na ito ay makikita nyo na talagang na ano na dito, parang tutulo na, no? Nagsi ano na dito, nagsi parang uulan na, parang ganyan, o parang tutulo na siya sa lupa. Kung makikita natin kung marami na talagang bunga. So napakataba.
Yan o. Yan. So mayroon tayong intercropping na mais. So parang hindi na siya maka-recover sa upo kasi yung upo natin ay talagang tambak ng mga dahon mga idol. Yung mga bunga niya mga idol, oh. Ito. Ayun. Diba mga malaki na. So dito tayo sa kabila. Napaka ano talaga, napakabilis sa lumaki at napakabilis sa maharbis yung upo mga idol. Itong upo na to mga idol ay hindi na namin binili. Bali pangalawang unang pagtanim namin, yun ay doon kami nagkuha ng similya. At saka dito namin, tinanim namin dito, hindi na to binili. Bali similya na lang sa dating binili namin sa online. So medyo madami-dami na to mga idol pagdating sa Biyernes. So Martes, mga pagsimula na tayo sa pag-upo ng ating upo. Yan, so medyo may presyo pa ngayon ang upo mga idol. Sana ay makaano tayo, makahabol tayo sa magandang presyo. 20 per kilo ngayon ang upo dito. So hindi pa masyadong mura. Sana hindi po ay agad-agad na bumaba yung presyo, para sa ganun ay kahit pa paano magkaroon tayo ng income. Ito mga idol, oh. Yan ang mga bunga niya. Yan, napaka-iksi nga eh. Ganyan ito yung dulot ata sa yung pangalaw mo ng hindi na po nabili, kumbaga recycle na yung seeds niya. Kaya napaka-iksi at medyo malaki-laki na, kita nyo, hindi nga umabot ng ano. <laughs> Ayun oh, ayan oh, ayan. Pero hindi naman lahat ganito ang itsura niya mga idol. Mayroon pang mga ano, ito lang talaga napaka-cute tingnan. O hindi nga ano eh, parang ano lang, napaka-iksi talaga. Ayun. <laughs> So alam niyo mga idol, kapag nagtanim tayo, pag marami tayong tanim, ine-expect natin na hindi natin inaasahan na magkakaroon pala ng maraming harvest. So ang gawin natin ay magtanim, magtanim lang tayo, at lilipas ang panahon ay talagang yung matatanim natin hindi natin kayang harvestin. <laughs> Yan po ang masasabi ko. Kaya kapag ikaw ay isang farmers na tulad ko, huwag kang susuko sa pagtanim, no? So yung mga tinanim natin, oh, darating ang panahon na yung tinanim natin halos hindi natin kayang harvestin kapag masipag lang tayo, no? So kailangan natin magantay sa tamang panahon.
sa ating mga tanim kasi sasabay-sabay yan magbigay ng biyaya sa atin po mga idol. So you know, napakadami na sila oh. Magsipatakan na to pagdating ng ano ng last week of July or August, no? So ito mga ibang mga idol, oh, pwede na to sa this coming Martes, no? Yan, yung medyo malaki-laki na. Malapit na sa ata isang kilo o isang kilo na talaga. Yan. So yung mga tanim natin, basta masipag lang tayo mga idol, magsipag lang tayo magtanim at alam natin na yung mga tanim natin magbibigay ng kita sa atin. You know, parang atip na yung mga ano niya, mga tangkay niya mga idol, sa napakabilis yung pag laki niya, pagtubo niya. Kasi medyo mataba yung ano natin. Ito, mayroon pa oh. Yan. To start, ang pagsisimula talaga nitong pitasan ay sa Martes na talaga mga idol. Malalaman natin kung ilan ang makukuha natin dito. Kasi sa nakaraang Biyernes nagpitas kami, nakakuha kami pro ilang ano lang siguro dito sa area na to ay nakakuha kami 3 piraso na 4. Kasi doon kami nakakuha sa luma na yon. Mga isang sako ang nakuha namin. So mga 38 kilos ata yon nakuha. So this coming na ano o weekend, oh, der Martes yung harvest namin, siguro makakuha na tayo medyo mararami dito. So simula na talaga yan sa counting yung ano, yung araw na yan. Yan, so shout out sa lahat ng mga viewers natin, patuloy na pagsuporta. Salamat po. Maraming maraming salamat sa inyong patuloy na pag taguyod at pagsuporta sa ating channel.